Isa po ito sa mga palusot na itong si Digong. Kaya yun nga, yung order to kill ang kanyang ginamit. I-provoke at pagmanlaban ang mga criminals, yon, patayin. Yun naman yun eh. Kasi sa madalit salita, hindi niya alam kung paanong i-handle ang mga criminals. Abay, siya mismo daw ang pumapatay. Siya daw mismo ang bumabaril sa mga kriminal na minsan ay naaabutan. Naaabutan niya pag sila ay nagroronda. O, abay, sino ba ang nakapag-turo sa inyo na kriminal yun? Malay natin kung yun ay mistaken identity lang. So talagang mahirap yung ganitong klaseng paraan. Yung ganitong paraan ng isang leader. Kasi ang sabi niya, there is no other way to deal with criminals except to instill fear. Takutin daw. Talaga ba? <laughs> Takutin? Takutin na ano? Kaya pala sabi, hindi naman order to kill daw yung sinabi niya talaga na yun eh. Yun daw ay threat lang. Pananakot lang. Pag hindi ka daw kasi nirerespeto ng kriminal, walang mangyayari sa iyo. At bakit ka po rerespetohin ng kriminal? Kriminal nga eh. Hindi ba bilang leader, may mga paraan, may mga solusyon po kayo kung paanong akayin, kung paanong ibigay ang nararapat or kung ano yung nararapat sa mga criminals. Dating prosecutor, abogado rin po kayo, siguro alam niyo yung mga ganong klaseng proseso. Hindi yung ilalagay niyo mismo sa kamay niyo ang batas. Dahil sabi nga, yung mga taong ganyan ang gawain ay walang puwang po sa ating lipunan. Wala po talaga. There is no other way daw to deal with criminals except to instill fear. Pag hindi ka nirespeto ng kriminal, walang mangyayari sa'yo. Gusto pala na daw si Digong ay irespeto siya ng mga kriminal. So yung mga kriminal po na nirespeto kayo, ano pong ginawa nyo? Ano na pong nangyari doon sa mga yon? Andyan pa po ba? Kasi kung irespeto ka ng kriminal, ibig sabihin meron kang, yun nga, yung mga drug lords, yung mga sindikato, mukhang maraming sindikato at drug lord na nirespeto etong si Digong. Kaya pala malaki ang nakulimbat. Kaya pala malaki daw ang nakobra. Good luck.